Hello mga kakulots! Ayan, ang inyong Mommy Kulots ay pupunta nga pala ng coffee shop. Ayan, kasama ko ang aking mga kapatid, anak at isang pamangkin. Ayun, dahil itatry namin dito ang sarap ng kape. Ayan, napakasarap ng kape. Gusto naming magising. Ayan, gusto naming magising. At saka nakakatuwa dahil dito nga pala sa coffee shop na ito ay ang straw ay pwedeng kainin. Ayun, edible ba? Edible. <laughs> Ayan. Yan, Zeus Coffee Shop. Ayan, maraming mabibili ditong klase ng kape. Ayan, o diba, nakakatuwa. At meron din ditong pang partner sa kape. Ayan, kung gusto niyo ng mga bread, o yan. Iba't ibang klase ng tinapay. Ayun. Ayun, dito kami nag-celebrate ng aming Mother's Day. Ayan, sobrang late na late na ang pag-upload namin ng Mother's Day. Ayan, naabot na ng Father's Day. <laughs> Ayun. Ito nga pala yung aming panganay na kapatid. Ayan, ang aking apo, ang nag-iisang apo sa pamangkin. Ayan, ang aking anak at pamangkin. At ang isa ko pang kapatid. Ayun, dito kami nag-jamming-jamming ng aming Mother's Day. Ayan. At meron ba kayong napapansin? Ayan, wala kayong napapansin sa amin. Ayun, syempre meron. Ayan, terno-terno kami dyan ng turban. Ayan, dahil Mother's Day nga, kailangan kami ay merong OOTD na kakaiba. <laughs> Ayun. Ayan, ang aking kapatid ay trinay nga kung talagang edible ba ang straw. Pero dahil na-confirm nga namin, ay muntik nang maubos ang mga <laughs> straw. Ayan. Dito nga yan sa Sus Coffee Shop sa SM Muntinlupa. Ayan. Dahil tapos na kaming magkape at kami nagising na lahat. Yon, pupunta naman kami sa shopping. Ayan, magsa-shopping kahit walang pera. <laughs> Ayan. Yon, mag-iikot-ikot kami at magtitingin-tingin ng kung ano ba ang pwedeng makita dito sa SM Muntinlupa. Ayan, i-explore-explore natin ang ating mga sarili dito. Dahil tayo ay maghapon sa bahay, puro laba at kung ano-ano pang mga gawaing bahay ang ating ginagawa. So ayun, kami ay pupunta dito sa Mr. DIY. Ayan, ang ganda pa ng lakad ng aking mga kapatid, o di ba? Mga feeling prinsesa ng mall. <laughs> Ayan. At kami na ay namimili dito. Yan. Tayo kahit wala tayong pera, nakakatuwang mamili ba ng ano dito, ng mga gamit. Alam nyo na, marupok ang mga nanay sa ganitong eksena. <laughs> Ayan. Marurupok tayong nanay kapag kadating sa mga gamit sa bahay. O, di ba? Madali tayong mabudol. Ayun. At kami nagkatuwaan pa dahil ang aking kapatid ay bibili nga ng, ano ba yan? Ang, hindi ko masabi, ng apron. Kaso ang apron nga ay mas matangkad pa sa kanya. <laughs> Ayan. 4 feet kasi. <laughs> <laughs> Sinukat niya kaya ibinalik niya na lang dahil hindi naman siya American ano <laughs> size, hindi siya mataas. <laughs> Ayun. Ayan, at sila ay nabudol nga dito sa flower vase. Ayan, terno na sila ng turban, terno pa sila ng flower vase. O, di ba? Mga magkakapatid talaga. At siya, natuwa pa sila sa mga sticks. Ayan, kung saan-saan na sila napunta. Sa mga pan-display na sa bahay napunta. O, di ba? Napakarami nilang gusto. Ayan, magtrabaho ng todo para makabili. <laughs> Ayun. O, di ba? Ang gaganda nga naman talaga dito. Talagang mai-inlove ka sa mga gamit sa bahay. Ayan, yan ang kasiyahan ng mga nanay. Kaya kami ay namasyal dito at nagtingin-tingin na rin. Ayan, survey-survey ba kung magkano. <laughs> Ayun. Yan, ang pink. I love pink. <laughs> Ayan, pink o pink. <laughs> Ayan. Hindi pa kami nasiyahan. Ayan, inikot-ikot pa ng aking, ano yan, ang aking kapatid ang payong. Ayan, nakakatuwa. Dahil pang Azuka challenge nga daw niya ito. <laughs> Ayan, di ba? Ang cute. Super cute. Ayan, dito nga lang yan sa DIY. Ayan. Dito kami pumunta sa DIY. Yun, nakakatuwa dito ang mga bilihin. Ayan, at saka talagang affordable. Ayan. Dahil nakakita na naman sila ng terno. Naku po, ternong bag. Ayan. Hindi sila mahilig sa terno. <laughs> Ayan, nakakita pa ng flower ang aking apugan. Dahil Mother's Day, ayan, binibigyan niya yung aking kapatid ng flower. Ayun. Ito nga pala ang ganap namin ng Mother's Day. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga nanonood sa aking video. Please like, follow, and subscribe. Ayan. Diretso pa rin kaming mag, ano dito, mamili. Ayan. Kailangan pagurin namin ang mga sarili sa kakatingin at sa kakapasyal dito dahil sa susunod na mga araw ay siguradong pagod na naman kaming mga nanay. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam, ayan, teacher nga pala yung aking dalawang kapatid. Ayun. Please subscribe sa aking channel, Mommy Kulots. Ayun. Ayan, at gustong-gusto rin ng aking, ano yan, ng aking apo ang baunan. Ayan, dahil kahit hindi pa pasukan ay talagang pinaghahandaan na. <laughs> Ayun. Advance mag-isip ang mga nanay. Ayan, ganyan ang mga nanay, laging advance mag-isip. At yan, dahil uwian na, nagutom na, nag-burger na ang aking anak. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood.